Binasag ni Neri Naig ang kanyang katahimikan, matapos na tanggalin ng korte ng Pasay ang mga paratang laban sa kanya. Ngayong araw, Biyernes, ibinahagi ni Neri ang mga screenshot ng kanyang sarili na na-escort ng Bureau of Jail Management and Penology personnel noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Sa isa pang slide, ibinahagi niya ang pahayag ng kanyang mga abogado na nagsasabi ng pagpapawalang bisa ng mga korte laban sa kanya. Ayon pa kay Neri, hindi ko talaga inakala na mapapasama ako sa most wanted sa Pilipinas. Tinawag akong magnanakaw, manloloko, at scammer. Never naman akong nagtago. Palagi nga akong nasa palengke, sa mga talks, at kahit saan pa. I have always been visible, hindi lang sa social media. I know many of you are waiting for me to tell my side of the story. When the time is right, I will. O kung kailangan pa bang ikwento ang lahat, mula sa pagdakip sa akin, sa kahihiyan, sa pagkakadetain, at sa agarang paglipat sa B J M P, kung saan dali-dali akong pinasuot ng yellow uniform. But for now, let me just say this, it was a nightmare. Isang pagsubok at bangungot na hindi ko kailanman malilimutan. Sa kabila ng lahat, the labels, the ridicule, the judgment, I chose silence. Because I've learned that when we are in pain, it's easy to say things we don't mean. Pero hindi ako yun. I refuse to let anger or hurt define me. Some celebrated my lowest point, ginawa pa akong content para pagkakitaan. They judged me, questioned me, and discredited my hard work. But there were those who stood by me, defended me, and lifted me up without asking for anything in return. I see you, I appreciate you, and I hope one day, I can do the same for you. Sa lahat ng naniwala, sumuporta, at nagdasal para sa amin, maraming, maraming salamat po. To those who felt even the smallest impact of our kindness, thank you. You remind me that goodness still exists in the world. I always tell my kids, the best investment in life is kindness. Hindi mo agad-agad makikita ang balik, pero darating at darating ito sa tamang panahon. Minsan, pakiramdam natin, hindi tayo pinapansin ni Lord kasi sunod-sunod ang pagsubok. Pero minsan, He's just busy fixing things behind the scenes. And in every storm, He sends His army of angels. This time, kayo yon. Maraming, maraming salamat sa inyong pagmamahal, suporta, at panalangin. Hindi ko ito malilimutan. At sa asawa ko, ang hero ng buhay ko, never mo akong iniwan since day one.
It was a roller coaster of emotions, at sobrang kapit ko sa'yo dahil bagsak na bagsak ako. Pero yung pagmamahal mo, yun ang nagbigay sa akin ng pag-asa. Hindi ka sumuko at umuwi hanggat hindi mo ako kasamang umuwi sa mga bata, heart emoji. Sabi mo, mababait pa rin ang mga tao, kahit hindi ko yun makita sa mga panahon na yun. Life moves forward, and so will we. Hindi man ako naging wise sa sitwasyong ito, pero kailanman, never ako nanloko, nanlamang, or nagnakaw sa kahit sino. At sa pagdapa ko, unti-unti akong babangon, at makikita ang lesson na gustong ipakita ni Lord sa akin, heart emoji. Your most wanted wise na Missus Neri Miranda. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.